Hi guys, good afternoon po sa inyo. Yan, kararating lang po namin galing sa bayan at binigyan po natin ng ano, yung nakaraang vlog natin, yung kay Saldi na 3,000 pesos galing sa Belgium. Ito naman, galing ulit ito doon sa kanya sa Belgium. At kung sino yon, syempre patapusin niyo po yung video namin. Pupuntahan natin sila ngayon doon sa kanilang bahay mismo. Tara. Okay, nandito na tayo. Alam niyo na siguro kung kaninong bahay yan. Oh, yan. Kasi nandun sila, nakatambay agad sila. Okay. Yan. Nandito tayo kila Katkat at kila Nining. Yan. Pwede pumasok? Oh. Hi guys! Good afternoon po sa inyo. Yan, nandito na kami sa inahaba-haba ng oras. Dito lang pala kami pupunta kila Katkat. Yan, kasama ko si Nining, si Tatay, si Katkat, tapos si Nanay, tapos yung kanilang ano, baby. Yan, nandito kami kasi isa yung sadya namin dito at isa ito siguro sa ano, masasabi nating ano, malaki talaga dahil syempre yung galing sa ibang bansa na mga pinapadala sa atin na hindi talaga biro. Dahil yan, mga pera na pinapadala nila ay pinagtatrabahuhan din po nila yan. Kaya ito, any amount na pinapadala sa kanila talagang ina-appreciate po namin yan ng sobra-sobra. Lalo pa po, hindi po nila kami kilala, pero yun nga, nagbibigay talaga sila ng bukal sa loob nila. Dahil habang nagpapadala yan sila guys sa akin, ang totoo niyan, talagang kini-question ko muna kung para saan, para kanino, at kung saan gagamitin yung pera. Kapag sinabi ng sponsors natin na ibili mo ng ganito, ilagay natin sa ganito, sa loob ng bahay, ganyan, sinusunod natin yan. Di ba nanay, nakaraan naka-receive kayo ng ano, cash galing dun sa Belgium na binili natin ng ano, di ba, na video naman natin, ano, mayroong foam, may drawer, may kama.
Tama.
Yan, yung katre nila na yung plastic. Yan, maganda yun guys, nandyan sa loob nila ngayon. Tapos, ano, ngayon naman, kung naalala nyo po yung birthday ni Katkat dati na nagpadala from Belgium, yung dalawa or tatlong box, hindi ko na ano, ilang box yun nanay?
Tatlong box.
O, tatlong box, yun yung mismo yung birthday ni Katkat. Naihabol yun dati kasi pinadala ni ma'am yun. Bago mag-birthday ni Katkat, in-stock ko muna talaga siya sa bahay dahil ang gusto ng sponsors natin ay ibibigay lang yun sa kanya sa mismong birthday niya at talaga naman siya mismo nagbukas. At hindi lang naman yun, meron din sa mga bata doon dati. Di ba meron din silang chocolate dati? Meron ba?
Oo, meron.
Ayan, meron din sila. Kaya ano yun. Kaya yung taga Belgium na yon, kung bakit si Katkat talaga ang pinaka-favorite niya sa mga kids natin, dahil yung pamangkin ni ma'am ay kamukhang kamukha talaga niya. Nandito yung picture sa akin pero pag titignan ko kasi yung ano, sobrang haba na ng mga conversation namin, mga communication namin ni ma'am, pero kamukhang kamukha talaga ni Katkat yung ano niya, kaya na-in love siya kay Katkat.
Pangalawa naman, babanggitin ko na rin dito, total mapapanood, ay total napanood nyo naman na po yung una galing kay ma'am na nasa Belgium, which is yung 3,000 pesos na galing kay Saldi, ay yun ay galing doon din sa Belgium na mag sponsor sa kanila ngayon. Yung 3,000 pesos na yon, binili po natin, nakita niyo sa video, ng sawali, tapos yung mga sobra ay pinambili ng mga gamit ni Saldi, o, di ba? Ngayon, ito yung pinaka part 2 ng galing sa sponsor from Belgium. Ito guys, masasabi ko ito na kahit na sabihin natin madalang sila nagkakaroon ng sponsor, pero ito talaga nakakatuwa, sobrang laki ng pinadala ni ma'am para ano, ito ay ibibigay ko mismo kay tatay, tapos tatanungin ko sa kanya kung ano yung importante na magagamit yung pera na yon, kasi ang gusto ng sponsors ay gamitin dito sa loob ng kanilang bahay. So ito. Okay, tatay. Bibilangin natin kung magkano yung binigay ni ma'am sa inyo. Kasi ito guys, si ma'am na nasa Belgium, yung sponsors ni Katkat, siya po yung nagpadala ulit ngayon. Nagpadala po si ma'am ng ano, ito ay nahati-hati na po ito, pero ano, nagpadala po siya ng total na 21,857 pesos. Minus 3,000 doon kay Saldi, tapos minus 6,857 pesos para daw po sa palaro namin. So ang natitira ay ito para sa kanila. O tatay, bilangin mo tatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,000 pesos. Yan ay para sa kanilang pamilya. O, di ba? <laughs> Nakakatawa, sobrang ang laki, nakakatawa talaga sobra. Kasi ito naman guys, yung sinasabi kong 6,850 something, ito daw ay sabi ni ma'am, pampalaro namin, pwede sa ano, yung pandagdag namin sa mga palaro namin. Kasi yan guys, sa totoo lang ako muna mag-ano, sa totoo lang sobrang hirap namin ngayon sa pagbabudget para sa palaro namin. Sobrang hirap talaga kasi nagbago po yung patakaran ng Meta, ng Facebook. Pero kinakaya pa rin namin alang-alang talaga sa mga bata. Yung sa mga nanay, siguro naiintindihan nila kung bakit ganito yung mga papremyo namin kasi believe din ako sa kanila kahit tumaas kami, bumaba kami, nandyan sila, hindi nila kami iniiwan. Yun yung pinaka-importante. Sabi ko sa kanila, balang araw, yun yung pinaka-importante sa atin dito. Yung mga nagbibigay ng sponsor sa kanila, yung mga nakukuha nila, yun ang pinakamalaking nakuha namin talaga, talaga nagpapasalamat kami. At yung isa pa sa pinaka ano ko, kung bakit pinupurso ko sila na matuto sa ano namin sa palaro. Hindi lang basta laro, hindi lang basta entertainment, dapat educational. Kung bakit pinupurso ko sila mag-mathematics, mag-English. Minsan may sayaw, may ano. Kasi gusto ko maano na nila kung ano yung dapat nilang gawin pagdating ng lumaki sila kasi yan ay importante, yung education.
Yan kasi malay natin at meron tayong mga sponsors na paglaki daw po nila, pwede po nila silang kunin papunta sa ibang bansa. Yun yung pinakamalaking, pinakamaganda na kapag nakatapos sila. Kaya sinasabi ko sa kanila, naiintindihan nila ako na kahit minsan, hindi kami guys, ano, kumbaga kami, akala nyo basta lang kami palaro. Nagmi-meeting kami kung paano yung gagawin namin para paano kami makapagpasaya. Hindi lang siya basta yung naglaro kami tapos-tapos na, gano'n. Hindi. Kasi may time na bumabagsak kami, may time na kapag ka umangat kami pare-parehas yan. Hindi yung kumbaga kapag ka ano na kami, kumbaga pinapakita namin sa Facebook na sobrang laki ng mga papremyo namin, pero kung gagawin namin ganon tapos bigla kami bumagsak, wala na kami pagkukuhanan ng budget. Kaya ang pinaka-importante doon, maliit man, pero tuloy-tuloy. Tapos, nagsidatingan na yung mga sponsors namin. Yun yung pinakamalaking part talaga na nabigay sa amin. 50% halos ng sponsors kung bakit nagpapatuloy kami, galing po talaga yun sa kanila. So, yan. Pangalawang sponsors, pangatlo, yung ano, yung taga Belgium na nagbigay nito sa kanya, pangatlong beses. Yan, yung una yung sa birthday ni Katkat, may cash pa yata yun, di ba? Oh, may cash pa yun, may cash, maraming gamit. Pangalawa, yung cash naman na binili namin kasama si nanay, si tatay, kasama pa yata sila, ano, na binili namin ng foam, kama, tapos yung drawer. Tapos, syempre, yung 12,000 pesos na yan, sabi ni ma'am, ay gagamitin namin dito sa bahay nila tatay. Kung ano man yung pwedeng i-repair dito, gamit yung 12,000 pesos, pagkakasyahin natin yan. At sa mga hindi po nakakaalam guys, pakita mo nga ma'am yung bahay nila. Yan, pakita mo. Yan, maayos po siya. Di ba? Yan, maayos po siya. Pero ito, sa totoo lang, hindi talaga sila yung nakapagpatayo nito mula umpisa. Yan po ay minana nila sa kanilang, ano, sa tatay ni tatay, ni Katkat. Yan, kasi binigay po ito siguro sa kanila dahil si tatay ay hindi siya nakatapos, kaya dito sa kanya, ano, binigay. At nakita nyo naman, in-improve nila, pinaghirapan ni tatay lahat yan, nagtrabaho siya, tapos yan, ang ganda, ang ganda ng pagkakaresulta, kaya ganito siya. Kaya akala nyo, malaki siya, pero hindi nila talaga to lahat ay ginawa mula umpisa hanggang ano, pera nila, hindi. Inunti-unti nila hanggang sa gumanda talaga siya. Kaya ngayon, tatay, tatanungin kita mismo. Yang 12,000 pesos na yan, saan natin yan gagamitin para dito sa bahay mo?
Ma'am, malaking tulong na to sa amin, ma'am. Ma'am, yung binigay mo na pera na to, hindi masasayang to. Dahil gagamitin ko to, ma'am, sa bahay.
Okay, saan dito tatay yung gagamitin mo sa ano?
Papagawa ko, ma'am, yung division ng ano, bahay namin dahil bulok na po yan.
Inaanay na siya.
Oo, inaanay na siya.
Ah, inaanay na siya. Sa tingin ko naman, ano tatay, tingin ko nag-iipon ka na siguro para dyan, ano. Pero sa isang iglap, nasolve agad yung ano mo dahil lang sa isang sponsors natin na nagpadala.
Opo.
Grabe, nakakatuwa. At syempre kasama natin dito si nanay. Ano kayang masasabi ni nanay sa pagmamahal ng isang sponsors natin sa anak nyo mismo? Hindi tayo kilala pero nagtiwala sila sa atin. Gaano ka halaga ang binigay ni ma'am para sa pamilya nyo?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. Hindi ko po akalain, ma'am, na bibigyan niyo po kami ng ganitong halaga. Tsaka matutupad na po yung pangarap ko, ma'am, na may pasolusyon yung bahay namin. Matagal ko na talagang gusto yan, ma'am, kaya nag-iipon po kami. Kaya maraming maraming salamat, ma'am, sa binigay niyo sa amin. Mag-ingat po kayo palagi dyan.
Okay. Yan guys, ano, ipakita ko sa inyo ngayon yung ano, yung sinasabi nila na naanay na talaga siya. Tara. Ito siya oh. Yan. Ito guys, na kapag ang ganito naman, ang disadvantage ng mga ganito talaga, maanay siya tapos wala ka na magagawa, kundi palitan talaga. Ito si tumagal din naman kahit papaano sa inyo nanay, ano. Kaso yan, tingnan nyo po yung nagtanggalan ng pako. Kapag hindi tinanggal to, wala na to.
Wala na.
Oh, wala na. Matatanggal na to. At saka ano na siya, ano ba yung ano dyan?
Yan, kaya nilagyan ng kurtina kasi ano.
Oh, yan, kaya nilagyan nila ng kurtina kasi nga, syempre yan siya, oh. Mabilis na siyang ano, yan, maanay na siya. Oh, yan. Thank you rin po pala ma'am doon po sa binigay niyo po na ano, pampalaro po namin na 6,800 something na peso. Grabe, napakalaking tulong po nun. Either sa mga kids, nanay, or kung saan natin ano, at least yun ay madahan-dahan natin ay maipapalaro sa kanila. Mapupunta rin po talaga ito sa kanilang lahat. Kaya lubos po kami nagpapasalamat. Hindi man namin kayo lubos na hindi man po ninyo na lubos kami kilala, pero talagang nagtiwala po kayo sa amin. Hindi talaga nagdalawang isip-isip si ma'am. Alam niya na lahat ng details ko. Nagpadala agad siya ng ganun-ganun lang kasimple. Okay, Neneng, ano kaya masasabi mo naman kay ma'am? Matutupad na yung isa sa mga pangarap niyo dito sa loob ng inyong bahay.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Sana po balang araw magkita tayo at makapagpasalamat po kami sa personal.
Ah, okay. At Kat, anong masasabi mo kay ma'am? Isa ka sa favorito niya. Kung bakit meron yung mga blessing na dumadating sa inyo ngayon. Anong masasabi mo kay ma'am na nasa Belgium?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin.
Okay. Yan, emotional talaga to si Katkat. Ganito po talaga ito. Kaya isa sa mga gusto ko kasi talagang ramdam nila yung pagtulong sa kanila. O, yun guys, hanggang dito na lang yung video namin at sana ma'am, mas maging malusog pa kayo, yung buong pamilya po ninyo. Iwas po sana kayo sa sakit at lalo pa po kayong i-bless ni God para mas marami pa po kayong matulungan na mga tao at napapasaya. Hanggang dito na lang po yung video namin. Bye-bye! I love you, ma'am!
I love you, ma'am. Ingat kayo palagi.